One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo? Happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat po sa pagmamahal at solid na support ang ibinibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At hindi lang yan, syempre, yung mga bago nating subscribers, hello sa inyo lahat. Thank you so much. At syempre, sinubscribe ninyo ang channel natin. At hindi lang yan, syempre, yung walang sawa talagang tumatangkilik at nagko-comment at solid na pagmamahal araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Kaya naman, shout out tayo ng bonggang-bongga. Shout out kay Alanis the Great. Thank you so much for watching. Si Jeb five two six four. Hello, hello, hello sa iyo. And then of course, nandiyan dyan din si Laurel Depas. Maraming salamat. Si Sir Doug's Channel, sabi niya, from the beginning pa lang daw niya nagbablog ako ay nakatutok na siya sa akin. Thank you, Sir Doug's Channel. And then of course, si Daddy Eddie, andiyan dyan din. Si Yaya Muhammad, si Pabel Smagat, Danny Isabelo, at saka si Cesar Año Nuevo. Thank you, thank you, thank you sa pagmamahal at suporta. And then of course, nandiyan dyan din at nakatutok araw-araw si Snake Gem, Rosario Balendres, Mystica Lenchares, at saka syempre si Isabel Borduguillo. Thank you. At saka andiyan dyan din si Renelio Higanan. Maraming maraming salamat. Syempre shout out din tayo kay ano, kay Titos R J. Thank you. And then of course, nandiyan dyan din si uh, Barbet, uh, si Barbet Elizalde. Thank you so much. At saka syempre, Madam Henrietta Solidad na lagi talagang sumusubaybay din. Thank you so much, Madam Henrietta Solidad. Si Madam Henrietta, meron siyang sariling YouTube channel. Sana po mabisita po natin ng bonggang-bongga. Kasama niya syempre si Madam Jenaline Napato na shout out din sa iyo. And then of course, Attorney Cornelio Dilag na lagi din tumututok araw-araw.
At saka syempre si Marvic, thank you so much sa love and support. And then, of course, Edhi, na talaga naman, oh my gosh, araw-araw talaga siya nag-aabang. At saka syempre, ang nagmamaganda at umuwi ng Pilipinas ngayon, syempre, Christine Ann Perez. Mukhang sasali siya sa Miss Universe Philippines. Charot! So, eto na, syempre, marami akong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, syempre, para sa una nating chika, Miss International twenty twenty-three na si Andrea Rubio, magiging hurado sa Reina Hispanoamericana dos mil twenty-five na magaganap nga this coming Sunday na. So, anong tingin ko daw dito? Eh di bongga, I hope na sana <laughs> talagang ma-choose niya ng ano, ng bonggang-bongga ang ating pambato na si Dia Mate. Ibig ko sabihin, sana magustuhan niya, di ba? Magustuhan niya yung ipapakitang atake. I hope na wala silang bitter, <laughs> di ba? Pagdating sa Pilipinas, nandoon ako at umaasa ako na makikita niya ang performance, syempre, ni Dia Mate ng bonggang-bongga at mabibigyan niya ng mataas na score. Charot! So, yan. So, malalaman natin yan sa darating na Sunday kung ano nga ba ang magiging ano, uh, paghuhusga nila dito kay Dia Mate, kung ito ba ay puputungan nila ng corona ng Reina Hispanoamericana or ilalagay lang nila sa top five ng finalist. So, yon. So, abangan natin yan. Syempre, excited na ako dahil grabe na ang kabugan dito sa Reina Hispanoamericana at this is it nga. Papunta na tayo sa exciting moment, di ba? So, good luck. And then, of course, good luck din syempre sa mga hurado at sana makita nila at mapili nila ang bagong reyna ng Reina Hispanoamericana na talagang deserve para sa corona. So, kay Andrea Rubio, congratulations. So, yon. And then, of course, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, April Smith at Isabella Galeria. Gusto mo bang makita ulit sa Miss Universe Philippines? To be honest, okay lang naman. Sumali lang sila ng sumali. Malay nyo, di ba sila ang hinihintay para sa corona ng Miss Universe Philippines. Pero syempre, sa panahon ngayon, ang daming nakikipagbardagulan ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe Philippines. Walang kasiguraduhan kapag once na sumali ka ay winner ka na. So si Isabella, syempre matagal na natin ito hinihintay at gusto natin ng kanyang atake. Kung pasarela naman ang pag-uusapan ay talagang kakabog plus Filipina beauty. So why not, di ba? And then April Ro, uh, April Smith, I think okay na okay para sa akin kasi iba din ang galing talaga ng April Smith at lalo na ngayon, lalo siyang mas gumanda at mas kabog ang beauty. But tignan natin kung kailan sila sasali, kung this year ba o sa susunod na taon, yan yung abangan natin. But for now, Ayun, so naghihintay ako kung sino pa yung mga magiging kumpirmadong kandidata dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. So, are you excited? Kasi ako sobrang excited ako. And then, ayun, excited din ako kung magsisisalihan nga itong si April at saka si Isabella dito sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. So, yan ang abangan natin. My gosh! Pagdating naman sa usapang Miss Universe, ito nga Mama Sam, pitong bansa ang pinagpipilian na maging host ng Miss Universe ngayong taon na to. So naghihintay nga tayo ng announcement at isa sa mga pwede talagang magkaroon ng chance para maging host ngayon dito sa Miss Universe Philippines, ang Philippines and Thailand. So tingin mo dito Mama Sam, sila kaya ang magiging host country ngayong taon na to at sino? Uh-huh. Maraming nagsasabi, Costa Rica. So ako isa din sa mga naiisip ko, pwedeng gawin sa Costa Rica. Andiyan din syempre ang South, uh, ano, South Africa, gusto din mag-host. And then, ayan nga, ang Thailand, ang isa din sa mga pinag-uusapan ngayon sa social media. Actually, marami akong nakakausap na, nako, ang laki ng chance na baka sa Thailand gawin ang Miss Universe. Syempre, excited ako kung dito gagawin. Pero, depende, <laughs> di ba? Depende sa buwan, depende sa magiging araw nila. Eh, kasi kung may pasok ako sa school, hindi naman ako pwedeng umabsent na para lang sa Miss Universe, di ba? Nakakaloka. But I hope na sana, sana lang talaga. At eto pa, syempre nag-aabang din tayo ng mga bagong update nga na magaganap nga dito sa kanilang announcement. Pero hanggang ngayon wala pa. Nakakatuwa kasi isa pala ang Pilipinas na pwedeng mag-host ngayong taon na to. At ayun nga, may chance tayo. Pero hindi ko alam kung ready ba ang Pilipinas na mag-host ng Miss Universe ngayong taon na to. Hindi imposible, pero parang feeling ko hindi pa, <laughs> di ba? Siguro sa mga susunod na taon. But tingnan natin at alamin natin mamaya o kaya bukas kung ano at sino nga ba ang host country ngayong taon na to dito sa Miss Universe twenty twenty-five. So, nakakatuwa to at kaabang-abang naman talaga. But tingnan natin ang pasabog nila ngayong taon na to. Di ba? So, ito, former Miss Earth twenty twenty-two na si Sherida Morclock at saka ang dating Miss Universe candidates na naging top twenty sa Miss Universe Philippines, uh, si Kimberly Street, finalist ngayon dito sa Miss Universe Australia. Mama Sam, tingin mo, ano ang tsansa ni Kimberly Street na makuha ang corona ng Miss Universe Australia versus kay Miss Earth Air? Mm-hmm.
Actually, ah, siguro ang advantage niya kasi she's ah, ano, naging candidate nga sa Miss Universe Philippines at alam naman natin iba ang level mo kapag naging candidates ka sa Miss Universe Philippines. Kaya lang nandiyan dyan kasi yung naging Miss Earth Air eh. So medyo nakakaano to, nakaka-excite. Pwedeng manalo kasi si Kimberly, I hope so. Kung hindi siya nanalo sa Miss Universe Philippines, eh baka naman dito sa Australia pwedeng pwede, di ba? So, looking forward tayo kung sino ang ipapadala ng Australia sa Miss Universe. And then, tignan natin kasi pwede namang isa sa kanila talaga dahil qualified at talagang masasabi ko naman na magaling ang kanilang laban. Kaya good luck sa kanila and wish all the best para sa laban nila sa Miss Universe Australia. Diyos ko, nakakaloka si Kimberly. Eh, malay mo, matulad siya dito kay ano, kay, sino ba to? Kay New Zealand, di ba? Na sumali sa Philippines tapos sumali dito sa ano New Zealand. O, nakarating na Miss Universe, dream come true. Hindi man napasok sa semifinals, eh, bongga, di ba? At least nakalaban, <laughs> no? So, I hope na ganyan din ang mangyari kay Kimberly Street. Si Kimberly Street, isa to sa mga naging favorite ko last year sa Miss Universe Philippines kasi iba din talaga yung atake at styling nito, eh, no? So, tingnan natin sa Australia kung mag-penetrate siya. So, good luck! At eto nga ang sumunod na chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng Bulacan dito sa Miss Universe Philippines na si Francesca Pacheco? Kaya bang mag back-to-back ngayon taon na to sa Miss Universe Philippines? Actually, maganda siya kung ganda ang pag-uusapan. Pero syempre, iba yung swerte nila nung nakaraan taon, iba naman yung gagawin nilang swerte ngayong taon na to. I hope na may luck siya. Maganda ang contact lens ni ate. <laughs> Charot. So, yun. Kasi talagang ayun yung nakapagpaganda sa kanya ng bonggang-bongga. Anyway, so good luck sa kanya. And back to back, walang back to back na magaganap sa Miss Universe Philippines. Charot! Basta nandoon lang ako kung ipapakita niya yung galing niya, yung tapang niya, at saka syempre maganda siya sa pasarela niya, kung paano siya kakabog, eh I think naman kaya niya, kaya niyang mag back to back. Pero malaking challenge to para kay Francesca and good luck, <laughs> di ba? Kasi medyo mahirap, mahirap to, hindi to biro. Hindi biro ang challenge ng back to back. Ay nako, ako na nagsasabi sa inyo, hindi yan madali. But good luck. Siyempre, gusto natin manalo siya. Eh, depende yun sa performance na ipapakita niya, di ba? At etong sumunod na chika, Katrina Dimaranan, umurong na sa Miss Universe Philippines. Anong chika mo dito, Mama Sam? Grabe naman yung umurong. <laughs> Hindi naman siya officially candidates, tapos biglang sabi niya ay hindi nasasali. Ayun yung umurong. Eto hindi naman. Ah, napabalita lang na gusto niya sumali uli.
Pero hindi nga pa confirm, di ba? Ang nakakaloka kasi hindi naman confirm, <laughs> nagbibigay ng statement na hindi na sila sasali. Anyway, si Katrina Dimaranan ang isa sa mga inaabangan nga sana natin dito sa Miss Universe Philippines na maging pambato ng Taguig. Alam naman natin ang galing at talaga yung caliber na meron ito ay talagang bongga. Pero syempre, tulad nga ng sinabi ko, iba yung pageant noon, iba yung pageant ngayon. At sana mapaghandaan nila ng bonggang-bongga. At kung may plano silang sumali, better na wag na muna silang mag-announce. <laughs> Para walang ano, kasi yung mga yung mga tagahanga nila naghihintay, di ba? Lalo yung mga solid na mga tagahanga nila, naghihintay sa kanila. And then, of course, syempre nagkakaroon ng disappointment or nagkakaroon ng, ng sad moment kasi ay, hindi pala matutuloy. Eh, kasi announce-announce kayo, <laughs> wala naman pala kayong plano talagang ituloy ang laban ninyo, di ba? So, waiting tayo kay Katrina Dimaranan kung kailan siya babalik at ayun nga. So, ang kanyang sinabi ay hindi muna siya lalaban this year, pero may plano. Ah, di ba? May plano naman si Bakla, pero not now. Hinihintay niya siguro makasabay si Maureen Mountain. <laughs> Charot! So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Katrina Llegado, pambato ng Taguig sa Miss Universe Philippines. Anong chika natin dyan? Well, eto na. Kasi di ba marami nga gumugulo sa utak natin lahat. Nako, ang magiging pambato ng Taguig ay pwedeng si, ano, si Christi McGarry. Pwede din si, ano, si Katrina Dimaranan. So, nasagot na lahat yan. Christi McGarry, hindi siya magiging pambato ng Taguig, baka Quezon Province. <laughs> Charot. Anyway, so abangan natin kung ano pa kasi wala pang announcement yung ibang lugar, di ba? So ngayon, ito namang si ano, si si Katrina Dimaranan, sinagot na nga na hindi sasali. So finally, ito na kanina, binigyan na ng sash ang pambato ng Taguig. So nireveal na nila ng bonggang-bongga at ito nga ay si Katrina Llegado. Ang masasabi ko sa kanya, bongga. <laughs> So yan. I love the way she is. Ayon. So abangan natin ang mga pasabog at paandar niya at eksena niya sa Miss Universe Philippines. I think mukhang interesting talaga ang Miss Universe Philippines kasi ayan nga, di ba? So matinding bardagulan. Alam naman natin kung performance level ang pag-uusapan ay wala tayong masasabi kay Katrina Llegado kasi talaga namang performance levels, pak na pak. Alam kong kakabog siya. At ayun, so ang ganda-ganda niya kanina. At mukha siyang Palaban. <laughs> Diba? Alam mo yon. So, waiting ako kung ano ang mga eksena at pasabog niya. Alam naman natin, styling ay paandar talaga siya. Ang ganda ng makeup niya kanina, no? So, yon. So, mukhang ano siya, may package. So, ang ganda. Ang ganda-ganda. Ito yung mga gusto ko, yung babalik ka, mag-repackage ka. Kailangan pag nakita ka ng tao, wow, ang ganda niya. Hindi pag nakita ka ng tao, ganun pa rin yung itsura mo sa huli nang nakita ng tao. So, in fairness sa kanya, gusto ko yung styling na pinakita niya kanina. Gusto ko yung makeup, kabog na kabog, at winner na winner talaga ang eksena niya. Kaya, I'm so excited for Katrina Llegado para dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-four, ah, twenty twenty-five. Are you excited for her? So, please comment below kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, guys, arangkada na at paandar. So, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, ano pang hinihintay ninyo? Please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.